Sa ribbon cutting and opening ng Pangasinan Agritourism and Trade Expo 2025.
Pinangunahan nina Governor Ramon V. Guico III, Vice Governor Mark Ronald Lambino, First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Guico at DTI OIC Assistant Regional Director Natalia Dalatan ang pagbubukas ng taunang selebrasyon ng Pista'y Dayat. Isa sa mga pangunahing tampok ng pagbubukas ay ang ika-16 na taon ng Agritourism and Trade Expo. Pagkatapos nito, nilibot nila ang stalls ng iba't ibang bayan ng lalawigan na alok ang kanilang One Town, One Product.
Naging aktibo ang ating administration at ang ating lalawigan sa pag-promote po ng mga produkto ng ating mga micro, small, and medium enterprises sa buong probinsya. We made sure na hanapin ang kanilang mga likha, ang kanila pong mga produkto. And we opened the doors for several of these groups, of these people, of these companies, na ma-exhibit ang kanilang mga produkto sa isa pong trade fair. Napakaganda at nakita natin, marami palang mga produkto ang ating lalawigan that we have yet to discover.
Ayon naman kay Vice Governor Lambino, hindi lamang produkto at serbisyo ang alok sa nasabing expo, kundi maging ang kultura at pagkakakilanlan ng bawat bayan.
Festival here in the province of Pangasinan. Alam niyo po, ito pong agritourism trade is an activity wherein we promote not just the goods, the services, and what our LGUs can offer, but also the other inherent services at saka traits ng ating mga bayan, kanilang kultura, ang kanilang mga karakter at personal na pwede natin ipresenta, ipamalas, at ipakita po sa ating mga kababayan, lalo-lalo na po sa mga bisita sa ating probinsya.
Samantala, nitong April 6, bumida rin ang mga fur babies sa ginanap na fur parade. Nagpakitang gilas ang mga alagang aso't pusa sa mga pa-contest gaya ng Best in Small Breed, Best in Large Breed, at Best in Costume. Pero hindi lang dyan nagtatapos ang aktibidad. Dinumog din ng mga manonood ang Capitol Beachfront para sa Kapuso Fiesta kung saan tampok ang ilang Kapuso celebrities. Tiniyak naman ng pamahalaang panlalawigan na pasilip pa lamang ang mga ito dahil marami pang aktibidad na nakahanda para sa pagdiriwang ng Pista'y Dayat 2025. Valerie Dismaya, RNG News.